Good morning, good morning, good morning mga kabay. Yan. Kumusta kayo? Ah, sa lahat, lalo na sa mga Bisaya, mga kabay. Good morning. Kumusta ang inyong uh, uh, nagdaang uh, magdamag o gabi? Sana uh, nasa mabuti at magandang uh, pangatawan kayo. At saka malayo sa sakit, malayo sa disgrasya, malayo sa masamang matao. Okay mga kabay, ah, may pakilala ko sa inyo. Ah, ito ay talagang nakatulong sa ating pang-araw-araw na gawain o nagbibigay ng lakas yan sa ating katawan, mga kabay. Ito, ah, suman mga kabay, napakasarap nito. Talagang ito ay kasama na almusal, pwede na mga kabay. Nakita mo naman, makintab na makintab yung dahon. Talagang kung makita niyo mga kabay, mas makintab pa ito sa ulo ko. Yan, kung makita mo yung ulo ko, mas makintab pa mga kabay. Talagang ito ay nagbibigay sa inyo ng lakas ng katawan. Yan mga kabay. Titirahin natin, kakain natin mga kabay. Yun, sarap nito mga kabay. Alam niyo ba mga kabay, sa tuwing makita ko ito, maalala ko yung uh, ano, ah, yung sa probinsya namin, sa tuwing may piyesta. Yan, ito yung pangunahin namin na inihain bago ang mga ulam. Yan, o bago tayo magpapakain, ito yung inuuna namin uh, paghain. Sa tuwing may pista ito ba eh. Kahit walang-wala yung mga tao doon sa amin, kahit walang mga trabaho, talagang di mawala yung handa. Talagang mayroon, mayroon talaga sa tuwing may pista, mga kabay. Kaya na bilib na bilib ako sa mga kabaryo namin, mga kapitbahay namin. Talagang kung gaano sila kahirap, ganyan naman kaabunda sa tuwing may pista, mga kabay. Sige bay, kain tayo. Mm, yummy yummy mga kabay. Okay bye, God bless. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Thank you.